Yan, hello mga kabarkads. Mao ni itong last na update diri sa may Leon Garcia padulong og R. Castillo. Karon natong i-update na sad mga kabarkads is from diri sugod paadto na pud ta didto sa Santa Ana Wharf diri sa may bridge project na gitambakan nila. Kay perti nang habuga ilang tambak, mao ning perting habog habuga po ni diri dapita. Kay habog kay ang tambak po diha sa bridge project para manaog diri padulong kaning kalsadahan ni. Mao padulong na ta dito, yan, let's go. Mao ni siya ang eskwelahan sa Leon Garcia mga kabarkads. Mao siyang gitawag na lugar is Leon Garcia tungod sa eskwelahan. Last update na to gikan ta diri sa Leon Garcia padulong dito sa R. Castillo. Karon is diri na pud ta sa Leon Garcia padulong diri sa sa may Santa Ana Wharf.
Yan mga kabarkads, pahuman na yun ni diri sa relay mga kabarkads, kanilang project diri. Asfalto na lay kulang nilang project diri. Diri sa relay. No? Papinis na sila diri mga kabarkads, although wala na siguro nagaagi ning truck diri, nagaagi siguro gyapon ning truck sila diri. Pero gipinis na nila mga kabarkads, kay nanay mga kuan mga kabarkads, oh. Mga suga, nanay lampos diri dapita padung didto. Maayong buntag.
Mana finish na yun.
Pahuman na din ilang relay, no? Manang relay.
Mana lang, buhos na lang.
O gani sa asfalto. Pero sige pag-agi pero, pero sige pag-aging truck diri nila, no? Diya sa Macbuilders, no?
Pwede niya po.
Sige. Kay sige pa mas tambak dito.
Mura dito na nasa pika si Uwag eh.
Ah, dito agi sa kano alterado kanang agiana sa mga tricycle sir.
Alterado na. Ato daw dito, mura magyabot na sa Alterado.
Ah, wala. Sila. Oh, dito mo ko gahapon pod sa Alterado.
Dito na age.
Kuan man ko dito U B I. Na.
Ay U B I construction na dito.
Yan mga kabarkads, diri na ta sa relay mga kabarkads. Asfalto na lang ay kulang sila diri. Ano yung mga post lamp. Nin diri dapita is gitambak na po ni diri dapita mga kabarkads. No? Ano na ni mga kabarkads ang balay mga kabarkads na level na ang atop nila diyo. Na level na diri. Kay sige ni siya tambak mga kabarkads. Gikan dito sa taas ana. Diri ni munaog. Padung didto.
No, na taas na kay ilang level diri sa tambak diri na area. Mo ni siya mga kabarkads kani oh. Mo ni siyang elevate nila mga kabarkads. Oh, buga na mga kabarkads. Mo ni siya kahabog diri mga kabarkads. Kani lang tambak diri. Init. No, taas kay mo ni siyang level diri mga kabarkads sa ilang pagbaba diri sa tulay. Hapit na gyud siya mga kabarkads. Actually ang tulay mga kabarkads is kuan na taod pa sila og lampos. Pahuman na pahuman na ba na siya o human na gyud ang tulay. Ano siya mga kabarkads? Mo na sino na siya tambak diri. Pag makuha na siya mga kabarkads, tambak is mo na siya panaog diri dapita. Mga dili na mo anto dito dapita mga kabarkads kay is wala pa man kayo ikuan dito dapita. Wala pa development. Mo suroy lang ta sa ilalom og taas na development. Mao na siya ang kuan lang gyud is tambak-tambak yun sila diri dapita mga kabarkads.
Ay mga kabarkads, i-update lang nato ning lugar mga kabarkads. Hantod mahuman ni siya diri. Diri sa bridge project ning Panaog. Kay ongoing ilang tambak diri mga kabarkads. Sige sila tambak sa area no. Tanaw ng ilang tambak perti ng habuga. Kay para mo level aning pagbaba sa tulay. Ano relay. Ano yung project nila mga kabarkads sa relay. Pahuman na sila sa pikas. Kanina lang gid sa gipaabot kaning diri tapita. Kaning pagbaba sa bridge project. Kay dako pa ni twist diri dapita mga kabarkads. Kaning area ni. Is dako pa kayo kuan diri na mahuman ni siya na project dako pagtrabaho nun sa especially sa ilalom sa bridge is napay mga twist diya. So nato lang ang kuanan diya mga kabarkads kung unsay buhaton diya sa ilalom sa bridge. Ato lang ning gi-update ni tambak nila diri sa area. Tapos kaning relay is pahuman na na project is asfalto na sila. Kaya nagpinis na sila sa ilang kuano na episode. Asfalto na lay kulang ani. Siguro mga kabarkads, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.